Ay, galing ah. Jopay. Jopay naman. Galing ah.
Ayun! Tatalita! Ay, tolita, mi, ay, tili, ali, ay, toli, ti, ti, ti. Ay, toli,
Dali, kanta. Oh, Jopay naman. Kanta na, Jopay.
Iti.
Jopay na, Jopay.
Ipakot ako.
Takot ka?
Hindi.
Yo, what's up mga kabaog? Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan. So, eto na nga. Hindi ako nakabiyahe dahil nga wala magbabantay sa aking Makulit na to.
ご注文を受け付けました。
Nakikita niyo to? Tingin ka ron. Yan, nakikita niyo yung makulit na yan. Wala magbabantay dyan kaya hindi ako nakabiyahe, mga kabaog. Ayan, so siguro bukas na lang din ako babiyahe. Sa mga nasa biyahe, ingat kayo dyan. Medyo nagkakatuwa lang kami nito. Diba? Ang pogi ng baby ko, diba? Nakikita nyo. Sabi mo, hi.
Hi.
Hi ka dun sa camera, dali.
Hi, Mama.
Oh, dali. Sabi mo. Sabi mo, welcome to my vlog.
Bella.
<laughs> Hanggang dito na lang mga kabaog. Salamat sa inyo. And see you.